Magandang araw po. Ngayon ay nandito tayo sa area naman ng pastulan ng mga baka at kalabaw. Dahil nandito rin yung mga taniman namin ng kasaba, ng mga mais. Nandyan din yung taniman natin ng mga kamote. No? Ah, kaya ngayon, nandito tayo. May dala tayo nitong mga pantanim. Ah, itong gamit natin sa pagtatanim. No, dahil ngay magtatanim tayo, ito kasi plano ko. No, may tsatsagain tayo araw-araw. Kahit paano makapagtaniman lamang tayo na kahit na twenty pirasong pananim ng kamote, kasaba, o kahit anong po pwedeng itanim para pagdating ng panahon, kapag nagparami tayo ng alagang hayop ay meron tayong ma-harvest. No? So tara. At uh, ito na nga pala yung baka na nabili natin nung, nung nakaraan. Nabili ko lamang yan ng uh, eleven thousand five hundred pesos. Yan, medyo malaki-laki na rin siya. At uh, yan, malapit na rin magdumalaga. No? So kaya naman ay babae. So kung yan naman ay magbuntis na, so madadagdagan naman yung mga alaga nating baka dito. No? So yan yung ating pamamaraan. Dahil ngayon sa dami ng mga damo dito, no, tulad dyan, na punong-puno ng damuhan, so nagagamit natin yan sa mga alagang hayop at sila pa yung nagiging katuwang natin sa paglilinis dito sa area. No? So ayan yung mga baka di, namin dito. Yung iba naman baka ni Papa. No, may isang baka pa dyan, yung baka na yan, no, yung itim na baka natin, ayan naman ay ano lamang, pa-, paalaga lamang, hindi pa yan sa sarili namin mismo, pinapalagaan lamang yan, no, dito sa amin. So pagdating ng panahon, pag yan ang anak niya, ibibigay yung anak niyan doon sa sa grupo, sa farmers na group dito sa amin. Tapos yung inahin ay mapapasa amin na. Yun yung ano dyan, no, maganda. Ano yan ang farmers dito sa amin. Parang isang asosasyon ng mga farmers na ganun yung nagiging tulungan. Tapos sunod naman, yung anak niyan, alagaan ng iba na naman na farmer. Tapos kapag nanganak naman ay yung anak no, yun naman yung papaalagaan sa iba. So ganun yung uh, parang benefits dun sa kanilang group nila mama. No, so ayan, tapos yun naman sa unahan, yun yung sarili namin baka na. Tapos dito, ito yung mud area, no, dito naliligo yung kalabaw dito sa ilalim ng mangga. No, tapos dito naman banda sa unahan, nandito na yung mga naunang tinanim na mga kasaba. Ayan oh. Ayan, medyo lumaki na yung mga kasaba namin, tapos mga kamote. Yan, halo-halo din itong mga tanim namin dito. Tapos may mga mais din dito. So, yan. Tapos marami tayong mga pantanim dito na uh, kasaba. No, kaya nanghihinayang ako kasi dati, ito, may mga mais pa tayo pakain sa mga manok at pabo. No, dati kasi, bumibili pa kami nitong uh, kuha ng kasaba, itong katawan ng kasaba. Eh ngayon, meron na tayong na-harvest ng mga kasaba. No, dahil ngay <clears throat> bukod dito sa area na to na tinamnan namin dati, meron pa dito yung kasabahan na yon, no? Yan. Lahat yan, tanim namin, nila mama, nila papa. Na uh, yun, pang ano din yan, pandagdag pakain sa mga alagang hayop at syempre pangkain din namin. No, tsaka pangbenta doon sa mga bumibili. So yan, pandagdag kabuhayan na rin dito sa bukid.
So ito naman, kukuha tayo dito ng pantanim dahil magtatanim ako dito ng kasabang ah, dagdag na naman. No? At least ito, matamnan man lang natin pag ganyan. <clears throat> Tapos sunod doon naman sa unahan yan. Dadagdagan pa natin yung mga taniman ng kasaba dito. So ayan o, magbungkal muna ako. No, so ayan, yung mga nauna ayan, malaki na. So ito naman ay dagdag natin dito para sunod-sunod yung harvest. No, sadya namin to na pagka nagtanim, sunod-sunod para sunod-sunod din yung harvest at sunod-sunod yung pakain sa alaga para tuloy-tuloy. Ayan. Kahit tiyaga-tiyaga ng konting ano lang, tanim, pag dumami ito ay malaking bagay na. Kasi dito sa amin, mas pinupo, inaano namin, o ginagawa naming pag-alaga ng hayop ay yung pagpapakain ng mas ano, mas lamang yung mga natural na pagkain. Parang makalumang version kami ng farming. Pero meron din tayong paraan ng pagpaparami. O kaya gumagamit din tayo ng mga feed supplement tulad ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. No, hinahalo namin yan sa mga pagkain ng alaga namin ng mga natural. King's Vita Plus, no, yung gamit natin. Ah, nandun din kasi yung iba pang mga minerals, mga nutrients na kailangan ng mga alagang hayop. So ayan, pagbungkal na tayo. Dito rin. Ito naman kamote, ilagay ko dito. Kasaba, tapos kamote naman dito. Kasi napag-anihan anihan na to ng kasaba. So minsan kasi, pagkatapos anihan ng kasaba, medyo yung lupa ay bawas na yung nutrients. Kaya kailangan ibang crops na naman. Pero yan, nagtanim tayo dyan naman sa bandang gilid. So, obserbahan na lang natin. Maganda din magtanim kapag kabagong harvest yung kasaba. No, kasi doon sa ilalim ng kasaba, sobrang linis. Tulad nito, kasaba to, tapos kinuha na. Ayan ang linis ng ilalim niya. Hindi masyado nakakatubo yung mga damo. Dahil doon sa lilim na meron sa kasaba. Ayan o. Ayan, kahit araw-araw may meron man lang tayong maitanim na kahit ganito ka konti. Eh, kung araw-araw tayo nag-harvest ng sampung puno ng kasaba at araw-araw ka nagtatanim, so tuloy-tuloy ang harvest. Hindi maubusan ng pagkain yung mga alagang hayop.
Yan, maganda dito, wala nang fertilizer. Yung mga halaman namin dito, walang fertilizer. Maliban sa mais. Ayan, nalagyan ng fertilizer yung mais. Pero itong mga kasaba, wala yan. Nauna kasi itinanim yung mais. Tapos sinundan ng kasaba. Kasi parang nag-alangan kami doon sa mais na baka hindi okay. Ayan. Oh. Yan lang kasimple dito. So ngayon naman, kukuha na tayo ng pantanim. two, four, six, eight, ten. So eleven. eleven na kuha ng kasaba. Tatanim natin. Pero ito, nang hinayang din ako dito actually. Yan o, kasi ang lalaki ng mga puno ng kasaba. Dati binibili pa namin to para makapagtanim. Ngayon, andyan, dami na. Lalaki pa oh. Oh. So yan, two, four, six, anim na agad yan. Ito, agad yan. Kasi sobrang dami niya. Yan, marami pa tayong itatanim oh. Ibig sabihin ito, kaya niya pang magtanim na mas marami pa. Kasi ito pa nga lang, isang puno pa lang oh. Ito walo. Siyam. Sampu. Oh, makakaunsi na tayo na puno. Dito pa lang sa kinuha natin ngayon. Yan, ito ang magandang libangan dito sa bukid. Ayan, ipwesto lang natin. Huwag lang bumaliktad, no? Para tumubo siya. Kailangan pag nagtanim ka nito, yung mababaon mo ay yung galing ilalim mismo. Mapapansin mo naman, yan tulad nito, yung may tumutubo. No, so ayan yung tumutubo. So yan yung ibabaw para pag ganun. Tapos yung yan yung ilalim, yung walang wala kang mapapansin na parang kuan niya, talbos. So ayan oh. Madalas nagtatanim kami na ito pagka low tide. Ah, yun yung paniniwala dito sa amin para magkaroon ng maraming laman. Yan. So ito napakadaling itanim lang. Yan, iikuan lang natin, tutusok lang natin yan dyan. Oh. Eh tamang-tama ngayon, tag-ulan. Ito sa amin ay umuulan madalas. Oh, tamang-tama ang pagtatanim natin ito. Oh, ayan. Oh, ayan oh.
Okay. Maganda itong kasaba dahil nga pwede pagkain ng tao, marami nga gumagawa puto, no, may mga gumagawa ng kasaba cake, no, naging negosyo nila. So meron ding iba yung mga reject ng kasaba, ginagawa nilang panghalo sa feeds. No, dito nga sa amin, doon sa isang cooperative, ay yun ang kanilang business, no. Um, ginigiling nila yung kasaba, tapos sila yung nagsusupply doon sa isang kumpanya na gumagawa ng mga feeds, uh, gumagawa ng alak. Uh, yan. Uh, kaya't napakalaking kuan itong kasaba. Malaking tulong to pagdating sa farmer. At dito naman itong kasaba maganda dahil yan, tulad na nabanggit natin, hindi kailangan ng fertilizer. Yan, tulad yan, matataba naman yung kasaba natin dyan kahit walang fertilizer. Ayan. Marami pang pwedeng gawin dito. Pwede pagkain, uh, pwede rin para sa mga alaga, pang animal consumption. Yan. Dito sa bukid, ganyan lamang. Tiyaga-tiyaga lamang din tayo sa pagtatanim. Uh, balang araw makakaani rin tayo dito. Ayan. Araw-araw, kahit konti-konti lang, no? Uh, habang tumatagal ay dadami din yung mga tanim natin. Kung meron tayong tiyaga. Okay. So ayan, okay na yung kasaba. Yung kabilang side, kamote naman itanim ko dyan. So kukuha naman tayo ng talbos ng kamote. Yan, hanap tayo ng, tal ng malalaking talbos ito. Ay ito, malalaki yung mga ganitong kamote. Gusto ko ito itanim kasi malalaki. So mas marami tayong maharvest. Yan. Kailang may makate. Mukhang may ano to. So yan, dito lang din tayo kumuha ng pantanim sa katabing kamote. Yan, maganda tong mga malaking dahon. Kasi sulit na sulit sa mga alaga. Itong kamote naman, yung talbos nito kinakain ng baboy. Yung laman kinakain ng tao. Napakasarap. Pwede rin pang benta, pwede rin pang gulay yung talbos, no? Yan, tulad nito, napaka-fresh. Walang fertilizer, organic. Yung ano natin dito, kamote. Organic yung kamote na uh, napakasarap nito. Kilawin, maraming putahe ang pwedeng lutuin sa kamote. May iba kilawin, may iba naman haluan ng isda. Yan o, lalaki ng talbos. Sa Maynila, pag binibili namin to, ilang piraso lamang ay sampung piso na. Habang dito sa bukid, libre nang nakukuha natin to. Basta may tiyaga-tiyaga din tayo sa pagtatanim. Yan o. So dito, tanim natin.
Para ngayon partner yung kamote at kasaba yung tanim natin. Oh, so ayan. Ito naman. Yan, simpleng tanim lang din, ganyan lang. O, depende sa style, basta importante nakabaon yung puno. Yan ay magkakalaman din. You know? Kamote, napakaganda sa alagang hayop. Hindi lamang sa alagang hayop, sa tao. Meron ngang nakikita tayo, mga nagnenegosyo ng kamote. Ang kanilang business ito. Tapos, tinatalbusan lamang nila, yung talbos yung kanilang binibenta. No? So, may suki na sila noon. Ito, malay natin, pag naparami to, no, kaya na rin natin mag-supply. Magbenta na rin tayo ng mga talbos. Magandang business rin to sa bukid, no? Talbos ng kamote. Eh, tama-tama. Madalas dito sa amin, tuwing gabi umuulan. So, lagi itong madidiligan. Yan, simpleng tanim lamang ng kamote. Yan ang ating buhay dito sa bukid, no? Sa iba naman, sobrang nahirapan sila sa bukid kasi nga ang ginagawa nila, purong kung magtatanim sila, purong kamote. Tapos konti lang. Dito sa amin, tanim tayong kamote, tapos may alaga rin tayong mga livestocks, no, mga swine. Yan, mga baboy. Kahit mga kambing nito ay gustong-gusto ng kambing to. Baboy, mga native pigs. Nako, paborito to. Dati inisip ko rin, mangolekta ako ng mga mga natural na pagkain ng mga alaga namin sa mga palengke. Pero sabi ko, ang lawak naman space namin. So magtanim na lang muna ako para hindi na ako pupunta pa doon mangolekta. Kaya ayun, tinuloy-tuloy natin ito pagtatanim. Kasi malawak pa yung ating taniman. Inisip ko nga, magtanim pa tayo ng sobrang lawak ng kamutihan. No, pa, tapos gagawin nating business yung kamote na, yung laman, pambenta. Yung talbos, itatry natin pambenta. Tapos syempre, marami pang tira niyan, pampakain sa mga alagang hayop. So maraming business dito sa bukid na pwedeng gawin. Ayan, dito na tayo kukuha at medyo konti na lang naman. Meron ditong pulang kamote. Ito yung mga pulang kamote naman. O violet. No, kasi violet yung dahon niya eh. So ayan o. Yan, ilang piraso na yung natanim natin. Pero napakasaglit lang natin ginawa. Tapos, ang ating kuha nito, benepisyo, pang matagalan na. Sa dami ng tinanim natin. Ayan o. So, total ng tanim natin ngayon, nasa twenty pirasong puno, no? Kasama kamote. Ito, two, four, six, eight, ten, twelve. Ito eleven. So, Meron tayong twenty, ah, twenty-three na tinanim ngayon, araw na ito. Kung bukas ay tuloy-tuloy natin, nasaglit lamang, ilang minuto lamang natin nagawa, yan, tapos na. Dahil ngayon malinis na rin naman. Pero kung maglilinis pa tayo, medyo tatagal talaga, no? So ayan, kung araw-araw natin ginagawa ganyan, habang tumatagal, dadami tanim natin. Kung mag-alaga tayo ng maraming hayop, kung mas maraming hayop, no, mas marami din yung itatarget natin itatanim. No, kung mas marami tayong alaga, no, ah, araw-araw, halimbawa, sobrang dami. So kahit at least mga fifty tanim ka rin araw-araw, so tuloy-tuloy yung harvest mo. Meron ka ng sustainability doon sa mga pakain ng alaga mo kapag uh, ganun yung ginagawa natin. So yan yung ating simpleng pamamaraan dito. At yung iba nating kasaba ng ipapakain ngayon ay nandun naman. Yan, sobrang lawak ng kasabahan namin dyan. Pampakain sa alaga. Eh kung maubos yan, meron namang susunod ito. Tapos yung mga tuloy-tuloy na araw-araw nating tinatyagang tinatanim dito. So yan po ating simpleng pamamaraan dito sa bukid. No, ah, pamamaraan na natural at, ah, ah, pamamaraan makaluma, pero sinabayan din natin ng mga ba-, kabagong pamamaraan para mas maging successful yung pag-aalaga natin ng hayop. So yan po. Muli po, maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po!